Ay, ano ba yan? Pakahirap naman pala dito sa bukid. Si Daddy naman kasi. Eh, ay, ano ba yan? Si Daddy naman kasi, ako pa ang inutusan. Ay, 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 excuse me, kuya.
Oh, ano ma'am?
Um, ako po yung inutusan ni Daddy.
Ah, ikaw pala yung anak ni boss.
Eh, ah, oo, pinapa, ano niya.
Yung busabos.
Ano, kuya?
Hindi, ikaw pala yung anak ni boss. O bakit ka napasadya dito, Ineng?
Oo. Ayun nga, pinapabisita kasi ni Daddy kung kamusta na daw yung pag-aani ng palay.
Eto, anihan na. Ano pa ba?
So, ano, kamusta na? Tapos ka na ba?
Ay hindi, ate, nakakaisang pitak pa lang ako ng palay.
Anong isang pitak? Eh, kailan yan matatapos?
Aba,
Eh, pinaparush na nga ni Daddy.
ang kuripot ng daddy mo.
Ano, ano, ano?
Biruin mo, sampung hektarya to. Isa lang maggagamas. Ako lang magagamas nito.
O eh, ganun ba?
Ano yung daddy mo? Kaya maghintay siya. Nakakaisang pitak pa lang ako.
Eh, anong sasabihin ko?
Oh. Aba, sabihin mo magdagdag siya ng tauhan para maggamas dito. At ang hirap, ang dami nito. Ang daming anihin dito.
Ganun? Kati-kati dito, kuya, ha?
Ah, ah, Ineng, kung gusto mo, tumulong ka dito.
Ako pang inutusan ng Daddy. Oh, ayoko nga, kuya.
Nako, kayong mga kabataan kayo ha, hindi nyo nararanasan kung gaano kahirap maggamas ng palayan.
Ayoko nga pumunta dito, eh.
Tamo, yung sinelas ko, nagkanlalagot na pati.
Ano yan? <laughs>
Napakaputik dito.
Kuya, bumili ka na lang ng bago. Ano ba yan?
Palibhasa kayo, puro cellphone lang alam ninyo.
Sorry.
Hindi man lang kayo naaarawan dito. Sa palayan, gandang-ganda dito sa palayan.
Naaarawan, pero kuya, hapon ka na, oh. Tingnan mo, anong klaseng pagpapalayan yan?
Ay,
Di ba umaga nag-uumpisa?
ah, ma- masyadong mainit kanina ay. Ay baka masira ang aking balat.
Ganon?
Nagpahid pa man din ko ng Kojic. Baya yung matatapos ko din to, ma'am. Huwag kang mag-alala.
Mga ilang araw pa to, kuya.
Tumulong ka na, ma'am.
Eh, rush na rush na yan. Wala na kaming pangsaing.
Kaya, kaya ko to, ma'am. Palibhasa kayo, ma'am. Hindi nyo naranasan ang buhay palayan ay.
Siyempre, kaya nga may tauhan si Daddy.
Naranasan nyo, ma'am, magtatakbo man lang dyan sa palayan. Ha?
Magtatakbo dyan ay yung ano nga, lumubog na nga ikaw dyan.
Ay hum- humiga sa dayami. Naranasan mo man lang.
Ayoko nga, kati-kati.
Ha? Magpalipad ng saranggola dito.
Doon na lang ako sa rooftop ng bahay namin. Bakit dadayo pa ako dito?
Palibhasa.
Ay maputik.
Ganang kayong mayayaman. Puro na lang cellphone.
Eh.
Gigising tanghali. Kulong na kulong pa sa aircon.
Ay, sorry na kuya.
O, tamo kami. O, sanay na sanay sa initan. Vitamin B.
Kuya, anong vitamin B? Vitamin D yun, di ba?
Vitamin D ba yun? Akala ko vitamin B.
My God, kuya, nanghahaka ka.
Bungang araw.
Ano? Bungang araw.
Hindi ba yun? Vitamin D ba yun?
My God. At kuya, ano yung dala-dala mo na yan?
Talaga kayo,
Gunting?
gunting.
Kaya naman pala hindi ka matapos-tapos.
Ah, bakit nagbigay ba ang daddy mo ng panggamas?
Kuya, kinakamay kasi yan.
Abay, hindi ah. Kinakamay ba to?
Ano ba to? Ikaw ba talaga yung tauhan ni Daddy?
Tal- talaga kayo mayayaman ha, kaya kami lalong naghihirap ha. Saka yung mga politikong iyan ha, nangangako, sasabihin, twenty pesos na lang ang kilo ng bigas. Ay ano, hanggang ngayon, mahal pa rin ang kilo ng bigas.
Kuya, ang mahal na nga kaya, kaya bilis-bilisan mo na yan kasi wala na kaming isasaing. Ayaw naming bumili.
Kami nga mismo magsasaka. Kami na naggamas niya ng hekta-hektaryang palayan. Kami, wala kami sariling bigas.
Ay, ganun. Kawawa ka naman, kuya.
Hmm, kayo talaga ha, mga mayayaman kayo. Tumulong ka dito.
Ay, ayoko nga, kuya. Sayang skincare ko.
Maranasan mo dito ang paggagamas. Tama-tama, oh. Malayo-layo pa ito. Sa tingin ko mga
Ah, kuya, ano bang ano? Ano nang kalagayan nito? Ilang araw pa?
mga lim, limang taon pa to <laughs> bago ma-harvest.
Anong lima, anong limang taon? Anong limang taon, kuya?
Oo.
Gusto mo ba kaming mamayat kahihintay ng bigas?
Kung gusto ng kung gusto ng daddy mo na sulo lang ang maggagamas nito, bilang kayo limang taon.
O sige, dadagdagan ka namin.
Ano?
Mga tatlo kayo, kaya na ba yan hanggang bukas?
Oo, ma'am. Basta aga pa namin. Madaling araw mag-uumpisa na kami.
Oo, kuya, huwag ka nang pa-skincare, skincare.
Ano, ma'am? Naiistorbo na kasi kami.
Ay, tsaka kuya, may nakalimutan pala akong sabihin ko kasi napaka-chismoso mo.
Ano?
Parang may problema lang ng konti.
Ano yun? Ang dami ko na nagamas dito.
Parang may mali eh.
Kakaproblema pa ba? Bilis na bilis ko na nga.
Ay, kasi kuya, bigla kitang nakita pero parang may mali. Parang hindi sa amin tong palayan na to.
Ha? Oh, Hindi ito sa inyo.
Doon, oh, doon yung amin sa kabila. Yun pa, doon, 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 doon.
Doon pa.
Oo, nakikidaan lang kami dito, kuya.
Nagpakapagod akong gamasin ito tapos hindi ito. Talaga ka talaga kining ha.
Kuya, mali ka yata ng inaani, kuya.
Talaga ka ining ha.
Ay, ay, sorry, kuya.
Eh, ining ha.
Ay!
Ay!
<laughs>